Yakita nyo kayo mga giliw ng ating Spanish sardines na bangos. Ah, ay, kung makikita talaga naman. Oh, kung ilalo nyo kung naamoy, talaga na ako giliw. Ah, testing nga, kulong-kulong pa eh. Mm-hmm. Kita nyo kuya, nagwi-wiggle-wiggle. Oh, tinik nga. Kung yan, di ba ng tinik? Oh! Bango. Timose. Ay, kita nyo kaya. Mm-hmm. Uy, bango.
Ano? Two twenty.
Sally. One and a half.
Fifty.
Parang bawas yun.
Wala na, three fifty-four.
<laughs>
Itaas na ako lang. O, ganun din. Pero mas lamang pa ng konti. Ano eh.
Uy, apat sa apat eh.
Magkano?
Ay, ari na, maganda. Hi, mother. Oh, hi muna tayo. <laughs>
Kaya ano po sa sitaw?
Ang daming ano. Yung giliw, pahugasan, ibababad muna natin sa tubig na may asin para mawala yung pagdurugo at saka para malinis na. Iba-brine, kumbaga iba-brine sa, sa asin. Tatlong kilong bangos. Ay, gano'ng karami yan. Mga thirty minutes goods na ito pagbabrine. Ganda na asin.
Huwag na mag-alala, hugasan pa ulit yan.
Mm-mm. Katapos naman, hugasan ulit. <laughs> Let's make merienda to our worker.
Yan, nagagayat na ng mga sangkap. Oh, nipis pa. Okay, Leo, at, uh, pagkatapos ibabad, hinugasan na ng tubig. Ngayon tayo mag-arrange na. Tapos lalagyan natin ng pickles. Slide, slice pickles. Sting bawang na hindi na ginayat. Binalatan na bawang. Laurel. Ah, sili pula. Siling maanghang.
Hindi lang po.
Oh, kita nyo ko, ang taba. Oh, oh, halos mapuno ang tiyan. In between, lagyan ulit ng carrots. Yan ay dalawang buong mahabang carrots. Pickles ulit. Itong relish natin. Itong ating olives. Green olives. Lalagay din natin kahit sa on top na ito. Pampaganda, hindi naman yung masyado aanghang. Yan, laurel ulit. Oh, bo, gawa tayo ng sardines bangus. Ating peppercorns, pamintang buo. Ating sili. Yun. Green olives. Lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Yan man ay kanya-kanyang paraan. Mm-hmm. The best. Oh. Ang ating asin. Yan. Ilalagay na natin ang ating oil. Mas maganda kung vegetable oil or olive oil ang ilagay nyo. Yan na. Oh. Ang gamit ko ngayon din ay canola oil dahil mahal ang olive oil. Pero lasan nyo naman yan. Uy, liguan mo ako ng lihim ng iyong pagmamahal. Oh, sarap. Ay, inang! Dagdagan pa natin ng, ng salt. Tapos ngayon, lagyan natin ng prime water. Yun. Lulubog lang natin ng konti.
Pag nakakulo na ng malakas, hihinaan na with, tapos isang oras natin yung pakukuluan ng mahina na yung apoy. Magluluto tayo ng pakbet kasama ng ating gulay na iyon. Oh, pangulam sa ating manggagawa. Yan, nakapagsaing na din.
Ba mabigat din ang kaha.
<laughs> Higit na lang. Sabi ko na. Iyakitin nyo kayo mga giliw ng ating Spanish sardines na bangos. Ah, ay, kung yung makikita talaga na mga, oh. Kung ilalo nyo kung naamoy, talaga na giliw. Yan, testing nga, kulong-kulong pa eh. Mhm. Kita nyo kaya nagwi-wiggle-wiggle. No, tinik nga. Kung yan, giba ng tinik. Oh! Bango ah. Timuse. Mhm. Ang pangalan mo? Init. Ay, kita nyo ko yung belly ng ating tuling, ng ating bangus. Ay ko, ay ito ang favorite talaga ng mga, ah, ah. Ko, ay talaga nakakapatakam ito.
Oo, baby.
Ating tismusan.
Ang lipi.
Mhm. Nga, nagwi-wiggle-wiggle, palabasin nangangatan. It melts to your mouth. Mhm. Ang ina. <laughs> Ayan na.
Sabi na puto lang, likod ba na naggalyo?
Siopaw Asado, Nathaniel's Burger.
Ang awat din sa pa-feeding program <laughs> yung dalawa. Hi ka, Bibi. Ano yan? Mangun?
Mangot.
Mangun?
Mangos natin. Ngano.
<laughs> Ngano? Ay, pang ano yan eh? Pang burat ga?
Ano kaya?
Dadaan kami kay Giliw. Kakain kami. <laughs> Akala mo.
Ito mo ba? Ang taba ng tummy. Hmm, ay, ina.
Nakalapag doon ng ingredients mo, Kal.
Eh, hindi. Papanoodin mo sa para alam mo isa-isa. <laughs> Halo, Lobots! Siupaw, kambing, ang palaman.
Apoy yan. Upakan mo.
Mainit lang, mainit.
May, may basura diyan sa tabay.
Ayun na, may bubong na. Ayan, giliw. Yari na.
May karatig na rin para
Ayan na, ulo at buntot. Oh, tingnan kung mat matinik.
para hindi na mainitan ang sasakyan.
Oh. Walang tayo, Lobots.
May tabla pa naman eh, may kahoy pang.
Yan, mga giliw. Titimosan natin itong ay, ang ating Spanish style na bangus. Wiggle, wiggle. Inabot tayo ng gabi. Ay, kita nyo kayo. Mhm.